Dati, pag inipon ko na, lugot.
Twenty-five years.
Ah, eh. Nung ginamot ko, nag-okay naman. Iba-iba.
Ah,
Sa kanya ko pinadaanan kanina. O sa inyo ko di papadaan. Kaya dito na, walang plano eh.
Oo na oo raw si nanay, pero
Ito, gagawin ko pangontra. Ha? Pang ilang bate. Ito muna pangontra niya. Pag nawagaan sa akin. Pikit lang mo. Sa kaparan ng Diyos, wala akong pagtago. Sino gumagambala kay sir, pati ng utos, pasok. Tawa siya eh. Gamitin mo to. Alisin mo lahat ng ginawa mo dyan. Bilis. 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 Alisin mo lahat yan. Said na said ang gusto ko. Hindi ko alisin to dahil umulit ka. Hanggang gusto mong parasahan kita, paparasahan kita. Kahit nasa impyerno ka na, papadalhan kita ng kidlat. Bilis, tanggalin mo yan. Huwag yung wheelchair ang tanggalan mo ng karga yung tao!
Aray ko po.
Ikaw yata ate.
Aray!
Sabi ni ate. Baka ikaw.
Aray!
Bigyan kita sampung minuto, ubusin mo yan. Bilis. Hindi nga lang kita bibitawan kasi umulit eh.
Aray ko po.
Swerte ka nga, wala ako sa mood kayo magparusa eh. Si Lord na bahala sa'yo. Tingnan nga natin. Pag si Lord bahala. Alam ko mabait si Lord sa mababait, pero sa mga tulad niyo walang hiya, eh, tudas talaga kayo. Sumanib kayo sa demonyo eh.
Aray ko po, Lord.
Ang daming kasalanan ng tao, pinapatawa niya, pero yung ginawa niyo, walang kapatawaran yan eh. Sinapian niya yung diablo, <laughs> paano kayo papatawarin?
Aray ko po.
Tingnan natin ha, kung papatawarin ka. Ito galing daw kay Lord.
Aray ko po. Aray ko po.
Tingnan natin ha.
Aray ko po.
Bay, ano ba kita? Kargahan kaya natin na rin. Bulaga.
Aray!
Ano to? O, dalawa kami gamitin mo. ten minutes ha, ten minutes. Gusto ko gagalingan in ten minutes. Kaya rin sir, papagamot.
Opo.
Okay. O parang Diyos, wala pagtago sa gumagambala dito. Pasok. Ay, kulang mo brother. Ano ba nararamdaman mo? Okay na? Ano ka nararamdaman mo?
Wala.
Patingin lang. Hindi, meron eh.
Hindi,
Wala po.
Depressed.
Wala po.
yun, nawawala sa sarili niya.
Anxiety.
Wala po.
Sa isip na ako. Ay, okay ka na.
Salamat po.
Inom ka tubig.
Opo.
Ano nga problema mo, sir?
Ah, yung isang taon na halos ako nagpapagamot pa iba-iba yung ano ng doktor, eh.
Saan kayo nagpapagamot? Sa doktor.
Sa doktor.
Okay.
Una, ah, sabi U T I.
Ano, una, U T I.
Sumunod naging prostate, naging kidney, naging pantog.
Aba. Aba. Aba.
Iba-iba iba-ibang doktor na, eh.
Nadami ang sakit niyo, ano?
Kaya nag-ano ako na
Punta na din eh. Aha.
Kasi lagi akong nanonood sa inyo.
Ay siya, salamat ha. Kahit marami akong basher na kapwa ako manggagamot pa, nagbabash. Meron ka pa?
Sana ba?
Pikit lang. Baka pa rin dyan, walang pagtago. Sino gumagabala dito? Pasok.
Ba't kayo na inyo?
Sir, ah, uh, ano ulit yun? U T I ka?
Ang sabi, tapos naging prostate, naging kidney, ngayon pa, sa pantog daw yung bago kong doktor.
Ang gumawa sa inyo, wala na. Sa mundo. Babaklasin na lang natin. Inom kayo sir ang healing water? Sige, inom kayo. Pakiramdam mo yung sarili mo. Ano nangyari dyan, kuya? Ano rin? Nalampasan?
Oh, hindi, wala. Mahaba pa.
Okay na? Ibitan mo, hindi ako nakita ko yun. Basing ko yan.
Ayun o, pwede ka doon maupo.
Basing ko yan eh. Sugat. Kay sir.
Mahina po yung sa tenga ko, sa nilalamunan ko.
Huwag matakot, dasal lang.
Sakit ng katawan.
Sige, sige. Ito natin.
Oh, so, na iri-iri dito. Tagal lang mamaya. Tanggalin mo to. Bilis. Tanggalin mo lang ginawa mo. Dali. Ah, dalawa kayong gamitin mo. Ah, do double action tayo ngayon kahit konti yung tao. Wala lang, trip ko lang.
Ah! Aray ko!
Ulit ka pa? Hmm? Ulit ka pa? Ulit ka pa?
Aray ko!
Ulit ka pa? Ha?
Hindi na po!
Ano hindi na ba? Ba't mo kinukulam to? Ha?
Aray ko! Aray!
Sandaliri lang pala katapat mo eh.
Ah!
Oo. Bale, kung may, baka sabihin nyo may perdible, oh.
Aray ko!
Ulit ka pa?
Aray!
Ulit ka pa?
Hindi na po!
Gusto mo i-din ko to?
Aray ko!
Titignan ka lang. Oh, din, hindi na dapat sa inyo. Sinabi niyo na. Ubusin mo yan, dali. Hanggang agay na high blood nyo ako ah. Kahapon pa ako mainit ang ulo. Mga ospital na walang kwenta. Tanggalin mo lahat yan, bilis! Dahil pangit ang kwento mo, igigilitan na kita. Mata. Pasok sa impyerno. Balik, ate. Okay na ho. Ah, nakulam mo kayo, ay inggitan dahilan. Hindi ko na na-interview at nanggigil ako. <laughs> Ay, uminom kayo tubig na. Bumalik ang bad trip ko kahapon. Ay, ikaw, huwag mong babad trip. Patay ka sa akin ngayon. Okay na ho.
Salamat po.
Gagaling na ako. Ano ulit nararamdaman niyo?
Ay, nilalamig po, tsaka masasakit po.
Ah, mawala na yun. Ay, tingnan niyo kung masakit ba. Wala.
Wala na po eh.
Magic ano? Okay na yan.
Uh, ako may pa, papising ako sa hindi nakita ko sa trabaho.
Oh. Nakaw, itapon mo yan.
Hmm.
Jolene yata yan eh.
Oo nga po eh.
Hindi, bato mo tawag dyan na may tayo.
Sinambihan ko ng ano, sa plastic. Hindi siya natatablan.
Hindi talaga tatablan yan sa plastic. Huwag ka muna. Kaya, pasintabi doon sa mga gumagawa nun. Kasi may explanation doon mamaya tayo. Ako sa inyo.
Ay, ilan lang sinabi mo kanina.
Ay, magtanggal ka muna dyan. Explain, explain muna tayo din. Di ka rin bilog. Ang batong ari malamig.
Ah.
Binalot mo ng plastic. Sinindihan mo. Yung lamig na yun, natatalo yung init.
Ah.
Hindi siya masisilab. Pwede natin gawin yun, hindi dyan. Teka lang. Ah, maghahanap ako ng plastic bilog. Pero, ano yun, ganun ho ang explanation doon. Oh, kasi kung halimbawa, sinasabi niyo pag pinoproteksyonan yan sa apoy ang uh, malapit dyan, hawakan nyo at mag-blowtorch kayo. <laughs> Tingnan natin kung di silab iyan. Yun. Uh, ano na, may scientific explanation yun. Hindi naman lahat ay kababalaghan, ano?
Ah.
O, tungkol sa mga himala.
Kung saan itong nakikita ko sa ano,
Saan mo ba nakita yan?
sa Makiling po.
Patingin nga. Sa kuweba?
Hindi po, sa aming duty.
Actually, maganda to. Maganda rin to.
Ako'y laging daladalahin.
Parang gawang tao lang, are.
Ayan.
Walang are rin yata. Maganda lang pagkakahuma. Hindi, may energy. Baka binasbasan to. Sa totoo lang, hindi ako maniwalang nalimot mo lang are. Baka galing sa tao, are.
Ah,
Galing sa tao. Totoo.
hindi po, napulot po.
Eh.
Kusa na lang po siya lumuwas sa lupa.
Ah, nakita mo lang. Eh, siya itago mo pag gayon. Kaloob sa iyan. Tingnan pala natin, baka kaliwa yung ano niyan. Dulot. Kidlat. Nanginig, nahilo. Wala.
Parang
Sa kaliwa nga.
Apo, maraming salamat po.
Pwede ko na malinisin, pero nasa iyo kung gusto mo itapon. Kasi pag ganyan, malas sa buhay. Kaya pakita natin sa mga viewers at hindi sila nakaka-relate. Ikaw, magtanggal ka dyan. Binibigyan kita ng mahabang oras para magtanggal dyan. Yan, ito yung mga nalimot na sa Makiling Mount ba?
sa ma'am,
Kung tawagin namin itong mga manggagamot ay Bato Omo. Sa mga hindi nakakaalam yan. Marami, marami tawag din eh. Pero kadalasan Bato Omo. Kidlat. Nanginig, nahilaw. Wala, nanginig lang talaga.
wala na, medyo nagulat lang.
Nagulat lang. Ay, hindi nanginig. Hindi ang kaliwa. Ba't may mga ano na lapis?
Yung isa din kong kasamang gwardiya, nakita din niya po rin to doon.
Nakakita rin siya.
Uh, ito sa kanya, ay sa akin.
Aba, pagagaling nyo doon. Pag nakakita ka, pingi isa.
Sige po.
Ari sa iyo ha, huwag mong pamimigay.
Oo.
Ari din. O kanino man, kung sino nakapulot.
Oo.
Kahit may manghingi sa iyo. Basbasan na natin, wala naman ako nakita masama. Eh hindi, napabasbas mo na sa iba yan.
Wala pa po, kaya rin dinala.
Okay na.
Meron po akong ano, panangga, pero
Tingnan natin, baka kaliwa yan. Maghahalo-halo yan. Ikaw rin mahihirapan, mangangatal ka.
Opo, kaya
Kidlat. Nginig, hilo, ngimay, walang ganun.
Wala na po.
Okay lang din yan.
Salamat po.
Problema mo, napapasok ka pa din. Eh, kulang siguro sa dasal. Ikaw mismo, ha?
Oo nga po.
Ikaw, may panangga ka. Mas napapasok ka pa din. Galing naman yung panangga mo sa legit. Ang nangyayari dyan, nasa nagdadala na. Alin man sa hindi binabagong ugali, syempre, lahat naman tayo nagkakasala, may kasamaan din ng ugali. <laughs> Ay dapat nababago yung mga masamang ugaling gayon. Ay, matulungin sa tao. Pag di mo ginawa yon, kahit isang libong pangontra pa isakbit mo sa liig mo, tatalban tatalbang ka. Gawa ang Diyos ang magkokontrol niyan eh, ng pangontrang yan eh, kung karapat dapat ka bang pagkalubuan ng, pagkalooban ng bisa nun. Halimbawa, ikaw, may pangontra ka, hindi nagana sa iyo, pero nung sinuot ko, nagana sa akin.
Hmm.
May mga gayon.
Ano po yung dasal na hindi ko po kasi
Abay, di Tagalog, hingi ka laging tawad sa Diyos. Pasalamat sa mga natatanggap mong biyaya araw-araw. Yun lang, ganun kasimple lang hiningi ng Panginoon sa atin. Maging mabuti, tapos eh, magdasal na magdasal at purihin siya.
Sige po.
Kaya kayo mga mangkukulam kayo, pero yung parusa sa inyo ng Diyos, napakabait na nga, eh, sumamali. Nag-ibang ano pa kayo, iba pang kinampihan nyo eh. Patay ka. Dami na rin ah. Maluwag eh. Bata. Ate, balik. Inom kayo tubig pareho. Isang kita dali. Ikaw rin na, hingi tawad sa Diyos ha. Sige, huwag mong pilitin. Okay na.
Ako, okey na po.
Oh, okay ka na rin.